Oh.
Yeah, you need to move them back and forth.
Okay na.
Wala na yung pula.
Hi guys!
Move your car back and forth.
Mga Team Alindog ang nagpapala ng snow. Pinapala namin para bukas makalabas sila. Makalabas. Nagpapala ng snow.
Yung isa, turo mo yung isa ron eh. Steve.
Yung isa, yung uh, sasakyan ng pamangkin ko ni R D, yung pinala na namin. Hey guys, yung isang sasakyan ng pamangkin ko, yan, pinala na namin to. Kaya namin pinapala yan kasi bukas pag aalis sila, uh, mababala ako kapag hindi pinala.
Hindi ito uulan.
Ha?
Uulan bukas, titigas ng yelo.
Ah, uulan.
Yeah.
Sa Pilipinas, buhangin ang pinapala. Dito, yelo.
R D. R D. Do, doon mo lagay.
Wala na pa.
Kasi baka
Hey, you need to move your smoke. Try to get it out. You have anything in the back?
Video yan.
Oh, pwede. Turned on.
Adi, just put back yung ano, yung cover nung ano, nung,
Ha? Yeah, wait lang. Tatanggalin natin.
ay.
Tinanggalan ko ng snow to eh. Kahapon. What? Ito dito.
Shoutout nga pala sa nagbigay ng jacket ko. Oh, hindi nababasa. Kaya, okay na okay.
Let's get it.
Bigay na pamangkin ko si Andy.
Sana si Audi ko yan?
Ha?
Si Audi ko.
Si Odi?
Yeah.
Ayun.
Audi ba o Audi? Ah?
Odi.
Audi?
Odi.
Like, like the car? Oh, Audi.
Ganyan umuwi mo.
Audi.
Yan. Ganyan lang yan, oh. Hindi na lilinisin ng mabuti yan kasi mamaya
Puno na naman yan.
puno na naman kasi may snow, oh. Ayan, oh, nag-snow na naman.
Itong ating uh, lady, other
Prinsesa.
Hello.
princess, her car, sitting pretty inside.
Hello. <laughs>
Oh, there's so many snow inside now.
Hey, Daddy. It's here.
Oh my God.
Should I go forward now? Huh?
What do you mean forward?
Forward and back, forward and back.
No, don't need to. Just leave it. As long as you can go back and forth tomorrow, that will be okay.
So should I go back and forth?
Papasok, subukan mo kung
Huh?
Huh?
subukan mong lumabas doon.
Okay, just try it if you want.
Okay. But I can't see. Thank you. That's good, good.
Oh, yung ano, oh.
Hey!
Ayos na. Naning, tell him it's okay. Just go back.
Are you stuck? Oh.
Tell her to move backward.
Princess! Forward!
Okay, that's good enough.
Thanks. You ano mo? Back it all the way so you can just turn your wheel. Turn your wheel to now.
See in the back?
Go ahead, go ahead.
Uh, right? Over top.
Enough, Naning. Naning, that's enough. So you have some space at the back.
Hey. Yeah, you need to get out more.
Oh, Ronnie. Ma, ma, mamanhid na yung kamay ko. Sakit na. Panda.
Ayan guys, ah, uh, painitin uli natin yung sasakyan. Ayan, pinainit na utol ko, si Odi. Ah, yung mga pamangkin ko, doon naglilinis kami kanina ng mga sasakyan nila. Kasi nga, aalis sila. Yung mga snow dito, pag tumigas, hindi sila makakalabas. Kaya kailangan alisin. Kailangan na uh, palahin. Para pag ay aalis sila, madali sila makakaalis. Oh, yung linis ko kahapon kay Odi, ayun na lang natira oh. Kasi kanina, hindi nag-snow. Ngayon na lang uli nag-snow ng gabi. Pero nung maghapon, hindi nag-snow. Kaya natunaw yung ibang yelo. Ayan oh, hindi mo naman frozen na frozen. Ako naman, hindi pa naman ako aalis. Kaya okay lang ito muna. Ito, hindi muna, uh, okay lang na hindi alisin. Oh. Tanggalin natin yung yelo sa ibabaw. Siyempre, kailangan natin mahalin to dahil ito ang, ang first car ko dito sa Canada. Second hand lang siya pero at least magagamit pa. Oh, ayan, natanggal ko na sa ibabaw yung yelo. Ito, yung mga yelo dito sa gilid. Yung mga yelo dito sa gilid, hindi muna natin alisin niya kasi di pa naman tayo aalis eh. Kaya okay lang yan. Kaya ni Odi yan, mataas si Odi. Four wheel drive.
Yung dalawang pamangkin ko, oh, ayan. Oh, nagkakayod din. Oy. Oh, baka sumabog. <laughs>
Oy! At ito, kaya natin?
Hindi na. Hindi naman ako alis eh. Yung, yung kwan, salamin sa harap.
Yan. Buksan ko to para may daanan ko. Pa! Pag-iamoy. May sunog.
Whoa, whoa. Car's never gonna stop.
Ayos na yan, balong. Kaya akitin yan.
Ito?
Kaya akitin yan.
Para?
Pag, pag alis niya, kaya niya akitin yan.
Hindi, para ano?
Ah, pagpapasok.
Pagpapasok kayo?
Ah.
Ano daw?
Ha?
Susi mo, susi mo na lang.
But maybe he just wanted to get in and up and back. I don't know. Yeah.
Mausok ba? Mausok? Yeah. Ayun. Ang tanda ko eh, F fifty. Bale, pag uh, nakapatawas dito Ronnie mo eh, palitan namin at palitan namin ito.
Once you're back here.
Tama na yan, Abdi. Hindi pa na maalis dito mo. Dahan-dahan. Ano masira. Tara.
But, but, but,
Nay, I thought you were gonna clean the windshield.
I did.
You did. Just remove it. Palitan natin yan pag uh, may medical na siya sa Monday.
may panlagay din ako dyan sa ako na salamin. Nandyan sa loob.
Ha?
Yung para sa...
Tabi, Ronnie, tabi, tabi.
Pabayaan mo.
Bakit?
Roof rack.
Ah, meron pa. Saan? Ah, oo, meron. Maliit lang to eh. Isang click lang sa jumper nung kan eh. Ba't ng sa ano eh, pag nag-jump ka ng kan eh.
Oh.
Sa'yo eh, hindi eh. Ayaw gumana eh, di ba? Oo. Tapos one click lang. Yung maliit lang makina.
Okay na yan, balong.
Tara. Nakaluto na si mama.
Okay guys. Oh, paalam na kayo guys.
Bye!
Bye.
Bye.
Go.
Bye.
Saan tayo daan dyan?
Ito pa.